Hindi pa rin makauwi ang mga residente sa Escalante City, Negros Occidental matapos ang airstrike ng militar laban sa NPA. Sa Cagayan, nagkaroon din ng bakbakan laban sa mga rebelde. Nasa frontline ng balitang yan, si Reiniel Pawid.
Nakapalibot pa rin ang mga militar at pulis sa bahaging ito ng Escalante City sa Negros Occidental kanina. Kinuha na nila ang labi ng tatlong miyembro umano ng New People's Army o NPA na napatay sa 2 araw na bakbakan.
Formally, na-turn over po natin sa kinaukulan yung mga bangkay para mabigyan po natin ng maayos na burol at maayos na libing.
Bukod sa mga bangkay, na-recover din ang ilang armas at mga pampasabog. Gabi nitong Huwebes nang magsagawa ng airstrike ang Philippine Army sa lugar. Pinaulanan nila ng bala ang kuta ng mga umano'y natitirang miyembro ng Northern Negros Front. Nasa 700 residente ang inilikas. Depensa ng militar sa isinagawang airstrike.
Not actually to kill the enemy, but to aid our operating troops to capture that area para mawala po sila dyan. Kasi it's very dangerous po na naandyan po sila at nag-establish po sila ng kampo.
Sa ngayon, hindi pa pinapayagang makauwi ang mga residente na pansamantalang tumutuloy sa evacuation center. Nagpapagaling naman ang tatlong sundalo at Citizen Armed Force Geographical Unit o CAFGU na nasugatan sa bakbakan.
Yung nangyaring engkwentro sa mga teroristang grupo na ito, tumagal ng 10 minuto. Nakakuha tayo ng isang katawan, isang terorista, pero hindi pa namin masyadong na-identify. Nakikipagtulungan kami sa PNP, LGU, para matulungan namin ma-identify yung katawan na nakuha.
Nagkaroon din ng sagupaan ng mga sundalo at 18 miyembro ng NPA sa Gonzaga, Cagayan kahapon. Isang napatay sa hanay ng NPA. Isang sundalo naman ang sugatan. Kinumpiska ang mga armas na nakuha sa grupo. Nitong Enero lang nang sabihin ni Pangulong Bongbong Marcos na wala ng aktibong NPA Guerrilla Front sa bansa. Resulta raw yan ng anti-communist insurgency campaign ng pamahalaan.
Ngayon, maaari na nating mai-report na wala nang active NPA Guerrilla Front as of December of 2023. Kaya patuloy natin ipaglalaban ito.
Ayon sa Armed Forces of the Philippines, ang mga operasyon ngayon ay para na lang sa mga natitirang miyembro ng NPA. Lalo't binigyan sila ng deadline ni PBBM na hanggang katapusan ng taon.
Hopefully po, by the end of the year, tuluyan na po natin mapuksa po ang ating insurgency problem.
Sa isang event naman nitong Huwebes, pinuri ni AFP Chief General Romeo Brawner Jr. ang mga operasyon ng kanilang hanay. Hindi raw malayong mangyari na bago matapos ang taon, makakamit na nila ang tagumpay laban sa mga komunista. Nagbabalita mula sa frontline, Reiniel Pawid, News 5.
Magwawasto lamang po sa ulat kagabi sa Frontline Tonight, wala pong nasawing sundalo sa bakbakan sa Escalante City. Mga kapatid, Nikki de Guzman po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.